Hey yo, what's up, no? Isang maganda, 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 magandang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Today, no? Eh, magsisemi-farming lang tayo, like ng gardening, no?
Hey.
Di natin aangkinin, pero tataniman natin. So, Lancy, halika na rito, Lancy. Ayan, si Lancy.
Hey, shoutout nga pala pala
Ayan, kasama natin sa gardening. Tapos, ha? Tapos, no, mamayang alas dose, food trip na tayo. So, one, two, three, takpan mo na. <laughs> So, AnvinLifeStyle, and one, two, three, let's go! So, yun nga, no? Kung nakikita nyo yan, eh, napakadaming puno niyan. Dito na kami lumaki, dito na rin kami nag- naging baliw. <laughs> Yung iba naging baliw na nagukay. Pero ngayon, eh, mag-ano lang kami, hanggang di pa kinukuha to ng gobyerno, no? Sa gobyerno talaga to, bahala na sila kung gusto nila kunin.
Ano?
Magpa-farming lang kami. Ha? Kaya, yung mga kasama ko ngayon, to, si Lancy, sama rin si, ito, utol niya, magkahawig sila, magkamukha na rin.
Hey, Sak, yo. <laughs>
Pati yun, si Am-Am, kasama ko na rin yung utol ko. So, abang-abangan nyo mamaya, adventure to. And one, two, three, let's go! Ano?
Shoutout mo ba dyan mga shoutout ako mamaya.
Tuloy-tuloy pa rin ang farming natin. Ilalagay natin ito sa pang-farm natin para maganda yung pino yung paggagapangan ng ugat. Sama sila Lancy, si Am-Am, yan.
Hey, dito tutok mo.
Ikot mo doon.
Shoutout nga pala sa ano.
Dito kami sa semi-farm. Papagandahin natin yung lugar nila, no? Para yung mga kabataan may kakainin kahit wala silang pambili. Ay tatawag na na technique lang, di ba? Yun. Tanong mo si Lancy, tanongin mo, eh, interview mo si Lancy kung ano bang mga, bakit ka naririto, bakit mo kami tinutulungan, ano bang vision at mission?
So ano nga ba pala ang dapat natin gawin, no? Ma- mga ka-builders, no?
Ano bang mission at vision mo? <laughs>
Mga ka-anvin builders. <laughs> Shoutout nga pala sa mga taga-Black A P.
Ayan. Okay, shoutout niya yung mga classmate. Itapat mo na kay Gabi sa Lancy.
Shoutout nga pala sa mga classmate ko dyan, sa mga Section Marcus and sa mga taga-Diosdado dyan.
Social Mark. Ito mo na lang.
So ayun lang guys.
Tapon na, tapon na yan. <laughs> Matutok sa akin ba?
So perfect, no?
Perfect, di ba? So, ito. Nagbibistay pa rin kami para dun sa pag-planting natin. So, and one, two, three, Ben, patayin mo muna.
So ngayon guys, oh, no? Nasiraan tayo ng ating ano, pangbistay. Kailangan natin siya ayusin. Siyempre para makarami tayo ng mga bibistay na pang farming natin dyan, oh. Yes! <laughs> <laughs> Tingnan guys, so ang hirap, ang hirap, sobrang hirap ng buhay sa Pilipinas. Pero di nila alam, mayaman tayo sa mga agriculture <laughs> and mga yamang mineral. So ayun lang guys, no? Patayin muna be.
Na mga titig mo sa akin nakakabighani na.
Naka-wide ba yan? Tignan mo ngayon, kulay yellow. Okay na?
Di ko mapigil ang aking nadarama.
Game.
Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay buong habang buhay na ito, ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip.
Cut! Cut kayo, gang!
Di ko alam kung
Ano bang ginagawa nyo?
Ano lang yan? Part of gardening para may kainin yung mga kapitbahay natin dito.
Ang ganda ng naisipan mo eh, no?
Siyempre.
Tama-tama yun dito sa lugar natin.
Oo.
Mm.
Para di na sila masyadong mahirapan sa pinaggagawa nila. Eh, handaan na natin ng pagkain.
Eh, sino naman tong kasama mo? Sino naman tong kasama mo?
Ano daw? Ay, lilipat mo, Nay.
Nay!
Ayan na yun, kunin mo na yan, oh. Hindi, ayan dyan eh. Wala na, hindi nabubunga. Papalitan ng bagong ano, no.
Ha?
Bunutin mo na kaya ito, Nay.
Ano?
Tanda na, oh.
Anong ano yan? Tanim yan? Talong? Ikaw, anong ginagawa mo, boss?
Ayusin mo yun. Tara.
Ah, maayos pala tong ano mo yung...
Urong ka rito, unti.
Sino?
Urong ka rito, unti. Urong ka rito.
Okay pala yung patakaran mo dito eh. Ang ganda pala ng nagagawa mo sa ating lugar eh.
Ayun nga yung sinasabi ko nga. Eh, para mapaganda yung lugar natin at magtanim tayo ng mga pechay, talong at saka mga vegetable, eh, kailangan natin to.
Ano to? Lilinisin mo to lahat?
Lilinisin natin yan lahat para pagdating ng barangay at kinuha na itong lupain na to, malinis na. Hindi na sila mahirapan.
Hmm, tama. Ang galing ng ano mo, ang galing. Ang galing ng naisipan mo.
Ah, syempre.
Ano, ikaw rin na nag, ano niya, nag, naglinis niyan?
Linis. Linisan ko lahat yan. Yan.
Ayan, tatapusin mo to lang.
Tatapusin natin lahat yan.
Eh, sino naman itong mga kasama mo?
Ayan yung mga kabataan na mababait na tumutulong sa atin, di ba? Kahit na yun, wala mga sahod yung mga yan, eh talagang nagtatrabaho yan.
Ah, ano sila, porsigido rin silang mapaganda yung ating kapaligiran, no?
Porsigido rin sila. Oo. Lugar natin, di ba?
Kasi, nagtatanim tayo para may kainin, di ba?
Tama nga naman, no?
Mahirap naman, wala tayong kakainin.
Kasi ano, ngayon pa naman pandemic, ano, siyempre, kailangan din natin kumita.
Pandemya ngayon.
Itong naiisipan mo, napakaganda pala nito sa ating kapaligiran.
Oo. Siyempre, ayun yung mga isa natin kasamahan. Yan sila.
Hey, sup, yo? So ngayon, kamusta na kayo dito sa ating construction worker, Department of Health?
Hey, what's up? Bin.
<laughs>
Kayo po ba nag-ano sa papamerienda, mga ganun mo?
Yes. Yes, bumili ka doon ng ano, ng Cobra.
Cobra.
Tat ilan tayo dito, guys? Pakita yung pe. Tatlong Cobra, tsaka arsing malalaki.
Ito.
Mga limang arsing malaki.
Ay, eh, sino naman po yung kasama niyo, boss? Sino kasama niyo?
Ano ko po siya alalay? Hawakan mo ako, baka ma...
Yan. <laughs> So, napakaganda. Ah, ayan, anong ginagawa niyo dyan, boss? Ano yan?
Oh, ano to?
Para saan naman yan?
Part of economy.
Hmm. Ay, mukhang ang dami niyong na, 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 bistay, ah.
Industry. Yan eh.
Ah, ayos din pala.
Para to sa ano namin, sa mga planting and...
Ayos. Plant nina, plantation.
So, makakatulong to sa mga tao ngayon.
Higit pa po, higit pa po.
E di, paano yan pag mga may pasok na kailangan na ng tanim-tanim, bibigyan mo rin sila ng mga ganun.
Matik, automatum, bigay natin lahat ng gusto nilang kunin.
Sila sa kapwa.
Siyempre.
Maganda nga naman ang naisipan mo.
Ganun ang aming obligasyon dito sa aming ano, Anvin Lupa style.
Makatulong sa kapwa. Sinabi niyo pasta, di ba? Diba?
Kaya tingnan mo kami, o tingnan mo, di ba?
Ako naman, ako
Ayan natin.
Dapat ganito din
naman.
Sabdan,
Pa,
kayo sa inyo.
sab.
ganun, pa ganyan ako.
Sab muna ako.
Eh, paano naman yung mga ano?
Ayan.
Mga pinapaawa.
Bin, paano naman yung ano, mga na ganyan ng ano nangyari na dyan sa atin mga puno?
Ganyan ako, ako naman.
Ano naman gagawin yan?
Pinapatubo natin ulit siya, katulad dito. Pinapatubo natin ng maganda para pagdating ng panahon, meron silang kukuning inspirasyon. Katulad ng farm doon sa dulo.
Oh, oh, mukhang maganda yung nagawa mo dyan ah.
Okra at saka talong lang yan. Kapag yan bumunga, maraming taong makakakain, hindi lang isa.
Tama, tama tayo dyan.
Mahigit three hundred peoples.
Hindi lang three hundred to, o higit pa.
Higit pa, buong barangay. Kung gusto nyo kumuha at may bunga na, bakit hindi? Kumuha kayo ng kumuha.
Oo nga naman. Maganda pala talaga ang naiisipan mo sa ating kapaligiran.
Kasi,
Ayan, yung mga puno na yan, kailangan ng patayin niya, mga natumba na yan.
oo.
Ah, uh, ano, saan niya naman ilalagay yan?
Ayusin mo nga.
Eh, dyan lang sa garden natin. Nalagay natin dyan.
Gagawing
Gagawing
Ganito ka, gaya sa akin posisyon,
fertilizer, mga gano'n.
fertilizer para ano.
gayahin mo ako.
Ay, di naman.
Kumuha ka, tapos ganito.
Wow.
Good.
Yung kamay mo na igagalaw, yung kamay mo lang.
Tapos, tutulak mo ganun. One, two, three, go. Ah.
Ay, ang trabahador niyo po sila?
Wala. Palitan mo ako magpapala.
<laughs>
Palitan mo si Ian. Hindi kaya ni Ian.
Wala ko ba? Tangina.
Hindi kaya ni Ian. Dali, palitan mo.
Ay, tutok mo sa akin. So ngayon
Ah, pakita kay Gerald.
Oh, paano ba yan?
guys, di po siya marunong magtrabaho. Di pwede siya mamuhay sa kabundukan.
Ayan oh.
Mamuhay dapat siya sa kap katangan po ang kanyang pinapairal eh. Tingnan niyo po ka, basic lang oh.
Ayan oh.
Para lang kami nag-ano, nagmimina ng buhangin. <laughs>
Wala po. Ina mo. Palitan mo muna yan. Then mahaba na i-edit ko din.
So yun nga, no, as you can see, no, kumakain kami ng lukay, kung tawagin lukay. Yan sila, kumakain sila ng lukay. Oh.
Oo.
Pengi ako, asin yan.
Pero oh.
Maganda, masarap ito asin.
Ano guys? Mmm.
Ayan, oh.
Para siyang mangga.
Ito galing to sa, no, sa nyog, yung gitna ng nyog.
Leo.
Hmm, mm.
O, pengi, pengi. Asin.
Ang sarap nga sa asin.
Apollo!
Hmm?
So sweet.
Sarap sa asin.
Gulay ito eh.
Mmm. Teka, oo.
Oo. Wala na.
Ah, pwede nga ito gataan eh.
Ano pa?
Hmm.
Yung dungis kasi ng kamay ni Riley.
Sweetness and spiciness. <laughs>
Goods. Good idea. By Lolo Kalbo.
No. Graduate ng Luyan, Lolo Kalbo.
Mm. Ito, siya yung nagturo sa amin to para kainin. Oy. So, cut mo muna. Mamaya na ulit.
Wala ito, tigas.
Stop ko?
Stop. So, maraming maraming salamat Luzon, Visayas at Mindanao, no? Maraming salamat. So, ngayon eh tapos na nga yung gardening na tinatawag natin, no? Uh, nagpapasalamat ako sa mga nanood at na nag-subscribe at nag-share nitong video natin, no?
Vlogger ah!
Ito eh para lang sa katuwa, uh, hindi katuwaan, ah, para may kainin ng bayan.
Katuwaan. Mm.
Hindi natin is description, uh, disclaimer lang pala, no?
Inspirasyon ng mga bata to.
Hindi natin inaangkin yung lupaing ito, no? Hindi sa atin to at wala tayong pagmamayari dito. Tataniman lang natin, tatanamin, tataniman lang
At wala tayong titulo.
Tanga, hindi ko sarap ng saging dahil sa kanya na bobo.
natin para pagdating ng anumang sitwasyon sa mundo, eh may kakainin tayo, no?
Le, gusto mo pa ako?
Lahat, kung sinong gusto, pag may bunga na, kunin nila at kainin nila.
Mm.
Huwag lang sasayangin. So, maraming maraming salamat, Kuya Kalbo.
Ay!
Shoutout mo muna yung mga ano mo dyan.
Awan! Ina!
Shoutout nga pala.
Oh, shoutout mo muna yung mga kamag-anak mo dyan.
Sa atin yan. Atin, atin lahat yan. Yan ang garden ng ano, community garden.
Ayan, ng bayan. Yan, kung tawagin, di ba?
Yan. Maraming salamat.
Lahat. Mm, di ba? So, one, two, three, patay mo na. Okay, ito na, budol pa ito to. So, mga pansilip sa ilalim. Yo, one, two, three, mukbang! Yo, so, tandaan na, papakainin yun.
Hindi niyo ulam.
Nagagawa niyo?
Sino kami bang?
Hmm, ayo.
Kaya nga. Bit mo na kaya,
Yan, kapit mo nga yan. Ito, may pawin yun, no?
Baka si Bembe mo, tumuli si Kuya.
Wala. Ang galing naman nila, oh. Mukbang.
Ano?
Uy, ano? Ano yung mga supporter mo? Hindi pwede.
Uy, Junjun, ano yun?
Ano yung ulam?
Oh, magsusunod din tayo.
Ito, silyo.
Saan sila?
Ano ba? Ano pa? Dali, meron pa pagkain naman dalo.
Uy, putang na, go iyan, go iyan, go iyan.
Ay, ay. Okay.
Go iyan. Uy, yun yan, magsisitingin niyo kaya. Bawal ganun. Ay, Ben, dapat lang natin.
Sino sino? Tara.
Go,
Sabi na.
may gawa tayo pa rin. Gawa tulad sa akin, gawa tayo. Dito. Bawal dyan yung bilis mo.
Sino sino?
Go, fight! Uy, dami kapatid mo namamatang kanin, oh. Uy, yung bastos ko rin, eh.
Bimbil, tira na bimbil yan, iyak yan.
Uy, yun yun, bawal ano. Walang artista, men.
Okay.
Ano? Kaya mas...
Dito mo lang, si tayo, kinakain mo lahat eh. Tubig, tubig, tubig. Hindi tayo uminom mga nawasan, uminom, uminom. Hmm. Ay, naman, ay, patay. Sige na, patay mo natin yun. Nahuli ka sana, maaga-aga sana.
May malunggay, dalawa.
Ano sila piraso? Bunga?
Hindi, ang dahon.
Ano, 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 ano,
Uy, patikim.
Ubusin na.
Muna okay.
Sino mo?
Prutas yun na lemon.
Ay, dati ko alam ka, na,
R C. Yun ang si Dobby, no?
Doon, sa mga anak mo, Lemon. Sana all.
Yan yan.
Doon, kabila na.
Yun.
Tapos sa akin, tapos sa akin. Di ba, oh, di ba tapos yan? Ubus. Paano kung marami? Paano wala? Hindi, wala kalat yan. Basta tayo sama-sama, pag saan kumakain, hindi ko hindi ko na kumain, no? Bangin nyo. Gusto sama-sama ko, bangin nyo. May silbi pala itong swimming pool nila. Totoo. Part of energetic gravity. Pwede na sabihin nyo sa sarili, oh. Bakit ka ba naman? Kulang pa tubig? Ha? Kulang? Ano ka? Ay, hindi siya. Eh, no, bakit ka pa? Tinikitin mo, repeat mo din. Parang wala nangyari. So, tapos na. Pinatay na namin. Wala na.